Hi guys! Good afternoon! Naa na pud mi diri, tingbahog na sa mga baboy. Nara guys, it's 5 o'clock in the evening, in the afternoon. Ting bahog na sa mga anay. Buros na ni sila tanan. Buros na ni siya. <laughs> Sana all buros. <laughs> Siya ang nakatoka nga magbahog sa mga piggy karon. Sa mga baboy o tulo ka buok anay. Puhon puhon. Maka kuan na ani, maka anak na pud ni. Ah. Siya gina pinakataas bay. Ba? Dakog lawas ba? Ano dire? Para dili kay baho ang mga something ihi og mga pupo sa mga kuan guys. Butangan na mo siya og mga ano, red sand char. Red gina siya kuan naman ni dire.
Walay amoy.
Para walay amoy, butangan siya og kana bitong mga unsa gina siya? Kanang
Red sand, giling galing riyan.
Galing. <laughs> Kana bitong gisinso kanang abog bitaw sa mga kahoy.
Yes.
Yeah, abog sa mga kahoy mo din na siya para dili siya mo mubaho. Dili mo baho ang kuan. Yang abog ba murag-murag mo ay mag-absorb bitaw sa mga ihi. Inana so dili ta makadisturbo og silingan.
Sa tae, das talon.
Ana ra siya. Kinahanglan kita dinhi og hygiene <laughs> ang mga baboy kay pwede na maglikramo ang mga silingan guys. Ay siya, puhon-puhon. Kaanak na niya ang mga baboy. Mani ilang lingaw karon. Ayan na. Ate man aning mga kuan. Anay nila. 5 PM man ilang tingkaon. Di pa kaon na ni? Mana? Dali ra oy.
Gusto na pa dis nagugay.
Ugay-ugayon. Dapat daw ugay-ugayon gyud.
Basta magkaon, basta.
Kung magkaon gusto nilang magpalambing. <laughs> Magpalambing ang baboy. Ginahana sila. Yan na siyang ugay-ugayon daan para maka anad na ang baboy inig manganak ba. Manganak na kay ang baboy di guys, pag manganak karang irritable sad sila. Labi na nga kana bitong daghan kayo magkuan. Daghan kay magtan-aw inig magbati sila. Isu kayo ang baboy, ang mata sa baboy mura nag kuan. Oh, pila ka buok tutoy? Iha pa daw, Jack. Anay ni RG. Anay ni RG 18 TV.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Hala, 16 ang tutoy?
16.
16 yung tutoy, guys. Mo anak nig 20.
3, 4, 5, 6, 7.
Uno, mo gini siya literal gini ni gumagkaon. Bantog ra mo ingon ta pag naay mo kaon nya mo lubog diretso, ingnon gyud nga murag kag baboy. Pag human niya kaon, guys, oh, higda na din siya. Ang uban kay nagpaugay-ugay pa, very good kaning isa. Ara. That's all, guys. Thanks for watching. Please like and share RG18 TV.
Hello.
Bye.